Vice Ganda!
To present the award is Dr. Rowena Reyes.
Magandang gabi ho ulit. Maraming salamat. Pagtayo ko, tinatanong ko si Direk Jun at saka si Yuge. Ano ba tong award na to? Special Jury Citation for what? For Best Dressed of the Night? Special Jury Citation for Best Performance? Ganun ba yon? Ah, okay. So, salamat po. Seriously, hindi ko talaga alam. Nagtatanga-tangahan ako. Ayoko naman magpasalamat, hindi ko naiintindihan yung award. Pero,
Vice, eto na po, babasahin na din.
Babasahin.
Ayun, i-explain pa lang baka sa best hairstyle, best outfit. Okay.
Ito na po, ito na po.
The jury of the 50th MMFF awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant to the contemporary society. The MMFF jury honors Vice Ganda for his achievement in this year's festival.
Thank you very much! Oh my God! I have long been waiting for this. At last, finally, I am seen. Hindi joke yun. Hindi. Maraming maraming salamat po sa pagkilala na yon. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Tonight, I am seen. With this movie, with this project, I am finally seen. I have been participating in the Metro Manila Film Festival for years. This is the first time na meron akong award.
Maraming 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 salamat sa pagkakataon na ibinigay pa rin sa akin ng ABS-CBN.
Ayan, obvious na touch si Vice.
Sa mga panahon na hirap na hirap na yung kumpanyang kinabibilangan ko, eh, pinipilit pa rin nilang gumawa ng magagandang proyekto, magagandang mga contents. At nagpapasalamat ako dahil sa mga pagkakataon na hindi na nila kayang gumawa ng maraming maraming proyekto, maraming pelikula, maraming contents. Isa ako sa mga napipili nilang gumawa ng mga pelikulang ilalabas nila bawat taon. At maraming salamat kay Direk Jun Lana, binigyan mo ako ng ganitong istorya. Binigyan mo ako ng ganitong istorya na inaantay na rin ng marami. Binigyan mo ako ng ganitong pagkakataon na gumanap sa isang karakter na hindi lang magpapatawa, isang karakter na hindi lamang mang-aaliw sa mga manonood, kundi tutusok sa mga puso at kaluluwa ng makakakita nito at makapagbibigay ng maraming realizations at maraming maraming aral sa mga makakatunghay ng pelikulang ito. Maraming maraming salamat sa paggabay mo at
Very dramatic si Vice.
my God, hahabaan ko na kasi baka itong award na to, ibig sabihin hindi ako magbe-best actor. <laughs> Baka ito yung award sa mga first runner-up. Yung baka sayang naman yung outfit at saka <laughs> sikat naman siya, paakyatin na natin siya for star value of the moment.
Iba talaga si Vice.
Pero special jury citation, maraming salamat sa pagkilala at sinishare ko to sa mga kapwa ko artista sa pelikulang to. I also share this to Eugene Domingo, who I strongly and absolutely believe also deserved to be at least nominated for the Best Supporting Actress. Gayon din si Gladys Reyes at si Maris Racal at ang nanay kong si Malu Santos, producer ko pala yun. <laughs> Malu de Guzman. Si Malu Santos naging artista. <laughs> Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, pero gusto kong i-share to sa nanay ko. Nanay, may award tayo, mabigat na mabigat. Meron ka na namang i-display at pupunasan at ipagmamalaki sa mga kasama mo sa simbahan habang ipinagrorosaryo niyo ako. At inaalay ko rin to sa aking asawa na si Ion Perez. Siya ang pinakamasaya dito. Maraming maraming salamat at inaalay ko to sa lahat ng bahagi ng LGBTQIA+ community. Para sa ating lahat to, maraming salamat sa Metro Manila Film Festival at kinikilala niyo ako at ang kakayahan ko, isang baklang performer. Maraming maraming salamat.
Congratulations to the one and only Vice Ganda! You are truly unkabogable, Grabe. Hindi ko makakalimutan yung speech niya, Robi.
Always. Grabe, made a mark on our MMFF 50, Vice Ganda, and always in the service of the Filipino worldwide. Okay, congratulations, Mimi Vice. But right now, to present the next award, we still have Miss Lorna Tolentino and Mr. Dennis.
For the best screenplay, no, wala, di ba?
As an actor, dapat pagka